What's your what's your food, Dalton?
Chicken baguette.
No, that is chicken joy and
Noodles.
spaghetti.
With
Yan. O, ito na yung dalawang ano, brothers. Hi, Liam. Lagot kayo sa mama nyo.
si Abot, si Kuya pa.
Nakatakas na naman. And this is the handsome guy, Char. And this is the matakaw baby. Sarap, baby.
Yes.
Really? Parang nagutom ka, baby, ah.
Oo.
Oh, talaga? Napagod ka ba naglaro?
Oo.
Opo.
Opo.
Not oo. Opo.
Opo. Si Liam pa.
Si Liam pa.
Fucking rice.
Eating rice? You want rice ba? No.
Oo.
Ubus mo na yan. Chicken.
Yes.
Oh, yung spaghetti naman kainin mo na. Two days na nani.
Yayo.
Ayan naman yung yayo.
Nayo.
Yayong
Malayo.
Wayo. Abot.
Malayo.
Tayo abot. Ang yayo si abot eh.
Malayo eh.
Mami.
Mm-mm. Ubus mo yung food mo, baby, ha? Opo. Opo.
Opo. Iyak si abot.
Aba, tissue. Uh, Dalton, you eat now.
Water.
Nagka, nag, sila, eh, nagkakastahan na kuya eh, nung magmula mag, nag-ulan dito, nagkakastahan eh.
Oo.
Tapos may mga itlog na ibinaba eh.
Maging assorted na yung ibon.
<laughs> Oo, no.
Iba-ibang lahi na eh.
Yung mga original wala na, matatanda na. Hindi na hindi na kinaya. Ang mga nandyan eh, nagkuha na siya, nag-crossbreed na. Yung iba nasa loob. Mukhang naglilimlim kuya.
Yan, pabababa yan. Alin ang isasakay natin, kuya? Ito yung pinagawa mo, kuya.
Ha?